Bakit mas maganda ang nakabukod kapag may asawa na? Una, dapat iisang reyna at hari lamang sa loob ng palasyo. Tama? Kapag nakabukod, either rent or sarili nyo ang bahay, ay magkakaroon kayo ng tinatawag na privacy. Pangalawa, magagawa ninyo ang lahat ng gusto nyong gawin. Baling maghapon kayong nakahilata at hindi nakakapaglinis ng bahay, o tanghali na kayong magising, wala kang maririnig dahil your house, your rules. Pangatlo, you'll grow as husband and wife. Mas makikilala ninyo ang isa't isa. At pang-apat, less stress. Hindi ka naka-tiptoe. Free ka kung kumilos nang walang matang nakatingin sa'yo.